Magandang hapon sa inyong lahat. Ito ang pagtatanghal ng ikalawang grupo. Ipapaliwanag namin sa inyo ang mga suliranin na kinakaharap ng ating bansa at kung paano ito masusolusyonan at ano ang epekto nito sa susunod na ating henerasyon.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Kurt Pangilinan at sasabihin ko sa inyo ang mga masamang mangyayari kapag nagpatuloy pa rin ang polusyon sa ating mundo. Ito ang mga halimbawa na nakakasira sa ating mundo.
Pagtatapon ng basura kung saan-saan. Uy, Jeje, bawal yan. Uy. Pagsusunog ng basura, uy ate, bawal yan. Pagyosi, kuya, uy, tigil yan, uy.
Ang mga ganyang kaugalian ay isa sa mga nakakasira sa ating mundong ginagalawan. Mga magandang gawain na dapat nating gawin upang hindi natin masira ang ating kapaligiran o ang ating Mother Earth.
Magtapon ng basura sa tamang tapunan at iwasan ang pagtatapon ng basura kung saan-saan at huwag magsusunog ng basura upang maiwasan ang air pollution. Maglinis ng kapaligiran upang maiwasan ang sakit at virus na kumakalat. Ganda! At huwag magsisigarilyo upang maiwasan ang sakit
At air pollution. Yun lang, period. Bye!
Ang suliranin ngayon sa ating bansa na ang COVID-19 ay mahirap pang solusyonan dahil wala pang nahanap na gamot para dito. Ngunit meron naman tayong pwedeng gawin upang mabawasan ang kaso nito sa ating bansa. Ito ay ang mga sumusunod.
Pag tayo ay nasa pampublikong lugar, huwag nating kakalimutang magsuot ng face mask, panatilihin din ang 1 metrong layo. Palagi din tayo maghugas ng ating mga kamay. Pagkatapos maghugas ng ating mga kamay, maglagay naman ng hand sanitizer upang mapanatiling malinis ang mga ito. At kung maaari, huwag na tayong lumabas ng ating mga tahanan. Gawin na lamang natin ang mga gusto nating gawin, basta huwag tayo lalabas ng ating tahanan.
At kung tayo naman ay kukuha ng impormasyon, siguraduhin ito ay galing sa maaasahang awtoridad. Yun lang po. Salamat.
Ang suliranin na lumalaganap ngayon sa ating bansa na COVID-19 ay mahirap solusyonan, kasabay na dito ang kahirapan. Ito ang mga halimbawa ng suliranin at ang kanilang mga solusyon. Ang una ay hindi sapat na kaalaman. 6 hanggang sa 10 na bata ay hindi nakapagtapos o nakapag-aral. Ang solusyon dito ay hanggang sa may pagkakataon makapag-aral, sikapin makapagtapos dahil ito ang susi sa tagumpay. Ang ikalawa naman ay ang maagang pag-aasawa. Isa itong hamon na kinakaharap ngayon sa ating bansa. Ang tanging solusyon dito ay paggawa ng sex education sa mag-aaral at paigtingin ng mga batas na naglayon mapababa ang datos ng maagang pag-aasawa. Ikatlo naman ang walang trabaho. Karamihan sa Pilipino ay pagiging tamad o kaya walang makuha na trabaho. Ang solusyon dito ay makakuha ng maayos na trabaho at sapat na kita. At ang huli ang korupsyon. Mula noon hanggang ngayon matinding problema. Ang solusyon dito ay simulan sa tahanan at ito ay magyayabong. Yun lang po, maraming salamat.
Ako nga pala si Yumi F. Tabirao at ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa kalusugan. Ang solusyon naman sa kalusugan ay ang pag-inom ng bitamina, pagkain ng prutas at gulay, ehersisyo, pag-iwas sa mausok na lugar. Ang pwede naman maging epekto nito sa susunod na henerasyon ay sa pagpatuloy na pagdami ng populasyon sa ating bansa habang tumatagal ang panahon. Ang susunod na henerasyon ay maaari silang magkaroon ng iba't ibang sakit. Kaya sila nagkakaroon ng sakit dulot ng dumi sa ating kapaligiran, gaya nito. At ang kanilang resistensya ay hihina. Yan lamang po at maraming salamat.
Malaking bilang ng populasyon. Maaaring lumaki ang hukbong paggawa at hindi makakayang tugunan ng ekonomiya ang sapat na trabaho sa maraming miyembro ng sektor na ito. At malaking gastusin ang inilalaan sa pagkain, pananamit, pabahay, kalusugan at edukasyon ng mabilis na lumalaking populasyon. At ang mabilis na paglaki ng populasyon ay maaaring maging sagabal sa pag-unlad ng bansa. Epekto nito sa susunod na henerasyon. Ang mga paraan upang maiwasan ito ay napakalaking tulong sa ating bansa at ekonomiya. Mahalaga ang kakaroon ng tamang kaalaman ukol sa pagbubuntis at ang pwedeng maidulot nito sa bansa. Madami ang mga paraan upang maiwasan ito, pero may dalawang pinakalamahalang at pinakaalam.
Child abuse, ito ay isa sa mga suliranin ng ating bansa. May dalawang uri ng child abuse. Una, ang physical. Pangalawa, ang mental. Sa ating bansa, hindi pumapayag ang gobyerno na saktan ang kanilang mga anak. Katulad ng mga napapanood natin, nire-report nila na sinasaktan ang kanilang mga anak. Kahit kailan, hindi magiging tama ang pag-aabuso o pananakit sa mga bata, na kahit ating mismong mga magulang walang karapatan para tayo ay saktan. Dahil ito ay mali, maraming bata ang namamatay o natutrauma dahil sa pang-aabuso. Kaya kailangan na nating itigil o pigilan ang pang-aabusong ginagawa ng ibang tao. Maling mang-abuso ng mga bata. Kaya suliranin nating pigilan ang child abuse. May nagawa mang mali ang mga batang ito, wala tayong karapatan para sila ay abusuhin.
Pinagbabawal na gamot, paraan upang ito ay malutas. Mas higpitan pa ang parusa sa mga taong mahuhuling nagbebenta nito. Huwag matakot ang mga alagad ng batas na sugpuin kung saan nga ba nanggagaling ang mga supply ng mga ilegal na droga, sapagkat ang ilan ay kinakasangkutan ng matataas na tao at kilala sa lipunan.
Gumawa ng programa na walang sawang magpapaalala sa mga tao sa masamang dulot ng paggamit ng droga. Ang pwedeng mangyari sa susunod na henerasyon kapag nalutas ang ipinagbabawal na gamot ay pwedeng tumahimik ang balita o ang telebisyon tungkol sa droga. Pwede ding mangyari ang pagbawas ng mga nare-rape o pinapatay at mga nagnanakaw at kumaunti din ang bilang ng mga nahuhuling gumagamit ng droga.
Diyan nagtatapos ang presentasyon ng ikalawang grupo at sana napasaya namin kayo at may natutunan kayo sa aming presentasyon. Salamat sa pakikinig mga mahal kong kaklase at Sir Bulan.